Okay, sa letrang I, nineteen, nineteen, nineteen sa letrang I. Sa letrang N, forty-two, forty-two, forty-two. Ayan, lagyan nyo na. Sa letrang B, one, one. Meron ba kayo dyan? Letrang B, one. Sa letrang O, seventy-five. seventy-five. Ayan, seventy-five sa letrang O. Check, check lang. Baka may bingo na kayo dyan, ha? Sa letrang B ulit, eight, eight, eight. Letrang B, ayan. Meron na bang bingo?
Ubos yung bato ko. Wala pang bingo? Bingo, wala pa. Alright.
Sa letrang B ulit, tres. Ayan, wala pa rin bumibingo. Dami nyo na nga card, Mare. Dami mong card, tres. Okay, wala pa rin. Ayan, hilong-hilo na si Mare. Suga pa kasi sa, ka sa card. Okay, sa letrang D, senior citizen, sixty. sixty sa letrang G.
Di pa rin nakabingo. Alright, para sa ating shoutout po, shoutout sa aking mga kamag-anak at mga pinsan, kay Ate Vivian Namuko at kay Kuya Albert Bondak at kay Jeline Maglente. Hi, Je! Shoutout po!